Kita mo sa kanya daw muna ilalagay ito.
Sige lang. Sa akin muna.
Uy, ang ganda, baby.
Nako, nag-order-order na naman tong asawa ko. Ooh, unboxing. Unboxing sa in-order niya na hindi ko alam. Nako. Bebe, bebe.
At yun na nga mga ka-travel, meron tayong dumating Shopee. Dahil sobrang excited ng asawa ko, inunahan ako pagbukas. Ayun na. <laughs> Nagagalit, tapos mas excited pa sa akin magbukas. So alamin natin kung kasya ba to sa helmet natin ng KYT Vendetta. Ito yung lens binili ko. So shoutout dun sa store na binilihan ko sa online, sa Shopee. So maganda kasi tinignan ko yung sa review. Meron dong helmet na katulad sa amin. Kaya kumuha na ako ng dalawa. Tig-isa kami ng asawa ko. Kaya let's go. Wow, ganda oh. Yun, may ano pa siya, foam.
Dapat di ako nag-aayos nito. Dapat ikaw eh, oh.
Wow, bebe, ang ganda. Wala akong makita. Nakalagay kasi dito, day and night. So, pwede siyang sa araw, pwede sa gabi. Kaya itong kinuha ko.
Siyempre. Siyempre, kukunin ko yung aking helmet.
Ayun na, kinuha na agad yung helmet niya. Ayan o. Kahit makalat yung bahay namin, pakita na namin. Yung helmet ko yung green, sa kanya yung nagtalunan na yung laman. Yan, kukunin na niya.
Bebe, nakaganto na.
Excited masyado. Ayan.
Oh, akin muna ha.
Kita mo sa kanya daw muna, ilalagay ito.
Sige lang. Sa akin muna.
Uy, ang ganda, bebe. Ang linaw.
Sa akin muna. Oh, ayan.
Naku po, sana magkasya to. Ayun mga travel, testing namin kung kasya. Alright, tinulungan ako.
Ayaw.
Yan o.
Bebe.
Sisiraan kami, sino una masira ang helmet. Yung sa akin yan yung kinakabitan niya. Ito naman yung sa kanya. Okay. Alright, wasak, wasak.
Bebe, wasak na.
Ayos ka, bebe. Sadyang matigas lang ikabit mga ka-travel
Kasi matigas di tanggalin.
na natin. So nahirapan ako, grabe yung sikip kasi. Ayan o.
Alright.
Hindi ba yung nakalak?
At yun na nga mga travel, na ikabit na natin to. So all good siya. Ito, dalawa na kami pareho. Ito lang, medyo ito sa akin hindi siya fit dito sa gilid. Medyo makapal yung rubber niya dito. Di katulad dito na nailalak siya dito sa akin. Nailak siya pero medyo matigas. Pero salamat sa seller, Shopee, Shopee. Thank you so much, nakikabit ko na.
Happy.
See you next ride.